Matapos magbantay sa B S K E, nakatutok naman ngayon ang kapulisan sa dagsa ng tao sa mga sementeryo ngayong Undas. Ano nga ba ang schedule ng malalaking sementeryo at uulanin ba ang piyesta ng mga patay? Alamin sa Balitang A to Z ni Giselle Simon.
Para matiyak ang kaligtasan ng publiko na dadalaw sa kani-kanilang mga yumaong kaanak, nag-inspeksyon sina Interior Secretary Benhur Abalos Junior at National Capital Region Police Chief Brigadier General Melencio Nartatez Junior sa Manila North Cemetery ngayong araw. Ayon sa N C R P O, nananatiling nakataas ang full alert ng kapulisan, kapwa dahil sa kakatapos na barangay elections at sa dagsa ng tao ngayong undas.
The uh, full alert will uh, be in effect until uh, suspended. Um, uh, siguro aabot yan pagkatapos ng uh, undas kasi nandyan na. Um, uh, dire-diretso yan yung uh, ating uh, election. It's not yet over because uh, meron pa tayong reverse na gagawin, yung mga paraphernalia, election returns, kailangan nating ma-preserve such that uh, mapupunta yan sa COMELEC at saka sa Treasurer's Office ng kada munisipyo.
Ayon sa hepe ng N C R P O na si Melencio Nartatez, nagdagdag na sila ng tatlong daang pulis para ipakalat sa labas at loob ng nasabing sementeryo.
Ako'y masaya dahil uh, the, the, the city government of Manila, together with the national agent, uh, agencies of government, no, from the P N P to the B J, uh, to the fire, et cetera, and of course the N G Os, lahat nagkatulungan.
Paalala naman sa mga dadalaw, hanggang sa November three ay five A M hanggang five P M lang ang schedule ng Manila North at Manila South Cemetery. Sa Manila Memorial Park naman sa Sucat, Parañaque, maaaring bumisita anumang oras hanggang November one. Ibig sabihin, hindi magsasara ang sementeryo at papayagan rin ng overnight visitors.
All out po kami for security of our clients and visitors po for Undas. So we have, sir, thirty-five na police po nakakalat na po ngayon, sir, kung makikita niyo po. Meron din po kami, sir, fifty-two na barangay uh, B F multipliers. And then yung guards po namin, sir, from twenty-five po, na doble na rin po yun, sir.
Ayon sa pamunuan ng Manila Memorial Park, mahigit dalawang daang libong katao ang inaasahang bibisita ngayong taon dahil halos wala ng restriksyon bunsod ng pandemya.
Ni-expect namin po na baka triple po yung last year. So we had seventy-five thousand po last November one last year. And we expect po, sir, na ma-triple po yung ganong dami po.
Pero paalala sa mga dadalaw, magbaon ng panangga sa posibleng kalat-kalat na pag-uulan sa mismong araw ng mga patay.
Ay makakaranas sila ng maulap na panahon na may mga kasamang kalat-kalat na pag-ulan, dulot pa rin na itong combined effect ng shear line at ng low pressure area.
Para sa Balitang A to Z, Giselle Simon.